Ayan guys, sunog guys oh. Saan bahay nyo, Nay?
Yan nga, yan, yan. Kasi nasa harapin niyo, sa harapan namin yung wire kasi.
Hindi.
Yung sa pader na wire nga marami.
Doon yung nag-umpisa? Na ano nyo yung bahay nyo, Nay?
Ayan na. Si Rex, si Rex iniwan na. Wala na, hindi na pumasok si Rex.
Ala, ang lakas oh. Grabe.
Bahay ni nanay?
Ala.
Wala na, binira na ng bombero, wala na. Ay, malakas, oh! Ay, oo, malakas.
Malakas nga.
Mga bainting bombero ito. May tubig yan yan, si punta yan dyan.
I-ano nyo yung gamit nyo doon oh, para hindi magkanda ano ano. I-safety nyo yung gamit nyo.
Mabasag ko ah.
Asawa ni ano, yung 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 baklang
Ayan guys, may sunog ngayon sa Baseco guys. Sobrang lakas. Lakas na sunog guys. Ang lakas. Ayun oh.
Sa bahay ninyo, ay operahan ko.
Yung ano daw nito guys, yung ano nagdikit-dikit na kur- kuryente, ay yung wire. Yung dahilan.
Sebi, wag! Hindi yan.
Kaya nagkakagulo na yung mga tao. Wala na, humina na.
Ako, walang kadala-dala ko. Buti na lang, nadala ko yung passport ko. Wala nga, hindi ko passport. Kahit isa, walang kadala. Sinanay nga ko yung papers, walang kadala.
Buti na apula na guys.
Ano, humina na.
Kakatakot.
Papilis ko. Samahan mo. Wala ka po, ayun o. Nakapo tayo, no?
Wala na, puti na.
Nandun. Wala ko ano. Saan ba? Saan? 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 Balay? Oo, nandun sa unahan. Ano nangyari? Kakalis-alis lang namin. Oo nga, kakalis-alis lang namin. Pupunta kami ng ospital. Kaya nakikita si Roger eh.
Matigas yung ulo nyo, matigas ang ulo nyo. Sasabihan kayo, huwag na kayo gumamit ng gas.
Umuwi ako sa bahay.
Mamaya na.
Ah, si ate.
Na, nandito na sila eh.
Ah, si ate.
Nahupa na guys. Oh, murag nakuha naman. Yung puti naman nagkuhan usok, yung puti na.
Napatay natin?
Yung puti nag-usok, ay pumuti na yung usok. Hindi ko alam kung ano.
Ah, si kuya.
Diyan na. Naiyak ako dun sa <laughs> Naiyak ako dun sa babaeng umiyak.
Dito boy, ano mo magtitipla ko sa usawan?
Ah. Nakakaawa talaga yung mga ganun nasusunugan.
Doon, sa bahay, yan, mga